Ano yung anak mo?
Hirap po siyang maglakad. Si- Simula po kahapon. Pero po, pero po una pong masakit sa kanya, likuran po.
Kahapon lang. Likuran, oo.
Tapos po, pinahilot namin. Ah, masakit pa rin po. Tapos may pinunta na naman po kami, pinahilot po siya ulit.
Mm-mm.
Umokay po yung likod. Tapos bigla pong bumaba po yung sakit, naging dito po.
Okay. Oo.
Tapos pagdating po ng umaga, yun naman po kahapon, paa naman po.
Hindi na po siya makatayo.
Hindi na po siya makatayo.
Pasindi. Dito na lang. Kahit dito na lang, papatay naman natin mamaya.
Opo.
Kahapon lang nagsimula.
Opo, ng umaga.
Eh, si tatay nasaan?
Andun sa labas po.
Hmm. Sige, patawag na lang at dito na lang tayo sa loob.
Opo.
At ito ha, sa ito lang isang grupo itong gumagambala sa inyo, hindi lang isa, hindi lang dalawa.
Halika dito. Opo.
Ngayon, ang gusto nilang tirahin, idamay yung mga bata, no? At nakikita ko meron ka rin.
Kasi yung nauna po si mister ko.
Mm-mm. Kilala nyo lang ah.
Po.
Kilalang kilala nyo.
Hmm.
Sabi nga po.
Sige, gawin natin. Ibabalik ko nilagay sa kanila, tapos patayin natin. Kasi mga sinungaling na mga yan eh.
Ah.
Tay, maganda umaga tay. Uh, upo ka muna tay ha.
Magandang umaga po.
Upo ka muna dito.
Opo.
At uh, ano natin.
Chris.
Ah, uh, dito ka? Dito ka. Huwag kang matakot, hindi kita ipitan. Si mama mo lang.
Hindi po siya makatayo.
Hindi makatayo. Eh, ano nyo?
Buhatin mo, Chris.
Ay, ilapit mo lang dito para hawakan mo siya. Sige. O, hawak.
Ay, tigil.
Hawak yung kamay.
Hawak. Hawak sa'yo ang kamay ni mama mo.
Tignan mo ate ha. Ikaw meron ka. Positive.
Ah, mamaya na, mamaya.
Positive na meron ka. Tignan mo ha.
Ayan, ikaw doon, doon. Opo, sabihan ko si Nonot. Sige na muna.
Ang ano dito, hindi ako magpapagaling sa inyo. Tao lang din ako. Pero may Panginoon tayo at Ama.
Opo.
Sa Kanya tayo lumapit. Ang layunin ko lang dito, alisin ko ang inilagay sa tao, tapos ibalik ko.
Opo.
Tapos wag na, sa, wag na kayong balikan. Yun lang naman eh.
Opo.
Sige pa. Sige, ang lang. Yan. Ano nyo ha, kapil lang yan ha. Oh. Hawakan mo na rin siya para sabay na kayo. Tapos may iano kong herbal, hanapin nyo na lang ha. May kamahalan to. Eh, ganun talaga, pero huwag nyo tatawaran. O, alba, sinabi, three hundred. Huwag nyo tatawaran, bayaran na. Ito ha, oh. Yupi, lambot ha. Sa doktor, pag ito sumakit, may sakit doktor, ikaw at yung bata. Kasi magkahawak kayo eh.
Opo.
Oo, oh, pikit. Mm. Wala. Alam mo, pinipiga ko.
Opo.
O, ito naman yung mga demonyo na nandito, paikot-ikot, tsaka duwending itim. Pikit lang.
Ah.
Yan yung mga demonyo. Oh.
Ah.
Puh! Nagagalit pa, oh.
Ah!
Oh. Ito naman ang kulam. Kulam. Mm. Kasama na yung bata, ah. Oh.
Ah!
Mm. Sa Torah, repo, tenito para rotas, kusang gumagambala sa pamilyang to, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Ow! Ah!
Diyos sa lahat, Diyos ni nakatakutan sa impyerno, sa Diyos sa Diyos Kamara, Elohe sa Botel, Elohe ba? Ela, oo, puh!
Ah!
Alisin mo nilagay mo rito, ha? Sagot.
Opo!
Aalisin mo na, ha?
Opo!
Nagkakaintindihan.
Opo!
Inggit, galit. Nainggit o nagagalit?
Inggit!
Bakit ka naiinggit? Maganda ba ang buhay nila? Simple lang, oh.
Ah!
Ha? Aalisin mo nilagay mo, ha?
Ah! Opo!
Lalo na yan sa bata.
Alisin na po! Opo! Alisin na!
Anong gamit mo, mahika? Manika o kandilang itim?
Ah! Manika!
Manika. O, aalisin mo, ha?
Opo! Alisin na!
Ibabalik ko kung ano nilagay mo sa bata at kay tatay, ha?
Opo!
Sige, baklasin mo, ganyan, pag ganyan, pag ganyan.
Opo!
Sige.
Ah! Ah!
Ulitin ko, si tatay nakabote na.
Ah!
Papatayin to.
Oh! Oh!
Tatay. Pero gagawa natin paraan, ha?
Ayaw talaga yung
Ah!
Mm-mm. Sige.
Lagay mo ba ang video mo?
Mm. Tanggalin mo yan.
Ah!
Tanggalin mo yan. Kapitbahay?
Opo!
Kapitbahay. Mm, hindi ko na ano yung pangalan mo. Sige, baklas, baklas.
Oh! Ah!
Sige. Sige pa. May pinatay ka na? Ha?
Wala po!
Ah, wala. Nagagalit ka?
Ah!
Ha? Sige, baklas, baklas. Huwag ka nagagalit sa akin, ha? Sige, baklasin mo lahat yan. Hayop ka. Ibabalik ko lahat sa'yo yan. Sige.
Ah!
Sige. Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Marami ka lang pinapahirapan tao dito.
Opo!
Hmm, ang galang mo, ah.
Oh!
Kilala mo hindi? Ha?
Hindi po!
Oh, buti sila, kilala ako. Eh, ikaw pumasok, eh, hindi mo ako kilala o magpapakilala ako.
Oh!
Ha? Habang nag-usap tayo, binabaklas mong ganyan, ha? Ha? Magpapakilala ako. Ako ang Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales din. Kaya lang may kalayuan ako dito sa lugar na to. Ha?
Opo!
Kilala mo na ako.
Opo!
Hmm, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Pahirap ka. Pati itong babae na to na pinasukan mo, nilagyan mo. Ha? Ha? Hmm. Hmm, tanggal. Hindi kita masyado na ano, oh. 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 Maigpit ba yan? Hindi naman ah. Oh. Oh. Puh! Hmm. Tanggalin mo lahat yan. Sige, papel lang yan, oh. Papel lang yan. Baklasin mo lahat yan. Sige, tanggalin mo. Anong, ano yung nilagay mo sa bata? Bakit hindi makalakad? Anong nilagay mo? Ha? Huwag mo akong inaano. Sige, baklas, baklas. O, tanggalin mo na, ha?
Ayan. Ayan.
Sige, kunti na lang, kunti na lang.
Bali tay, kasama rin yung sa kulam ito, kasama ka rin. Kaya lang matindi yung inano sa'yo.
Opo.
Iipitan kita at alisin natin ha.
Hindi po ba pwede po na sa ano ko na lang din, baka po atakihin po kasi ako.
Hindi po, hindi po ako pambala. Magtiwala ka tay. Tay, magtiwala ka. Hindi natin patatagalin ha.
Opo.
Ang sa akin lang tayo maalis natin nilagay sa'yo ha.
Opo. Opo.
Okay. Panginoon kong Jesus, aking madakila, humingaw ng basbas sa'yo na ibalik ko ang gumagambala sa babaeng ito at sa pamilyang ito. San Ipratris, Akmik, Asal. Pangalan mo ito.
Rika.
Sa ngalan ni Jesus, Rika, balik sa katawan mo. Ate, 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 ate. Hmm. Upo po. Yung asin na may tubig. Ulitin ko ha, alam mo sinabi mo, hindi. Hindi, kahit isa. Yung nagsimula tayo hanggang sa sinabi mo, kapitbahay, hindi mo nasabi, ay hindi mo alam. Okay. Ibig sabihin, madam, pumasok kasi may karga ka rin. Ngayon, tinan mo nga, iipitan kita ulit, wala na. Hindi ka na masasaktan. Mm. Okay. Pakiinom lang yung kalahati, tapos bigyan mo sa anak mo yung kalahati. O, tinan mo ha, hindi ka na masasaktan. O, tinan mo. Hawak yung dalawa para malaman natin. Okay, o, tinan mo ha. Paa. O, hindi ka na masasaktan dito sa papel na ito. Hmm.
Inumin mo, Mau.
Okay, ito ha. O. Sa doktor? Mm. Wala. Engkanto yung kanina, mga demonyo, tsaka duwending itim. Oh. Wala. Alam, pinipig ako. Oh. Ito po yung kulam. Mm. Mm. Wala. Oh. Ibig sabihin, wala na. Pigain ko ulit ha. O, tingnan niyo yung piga ko. Ito muna, dalawang kamay, eh, dalawang daliri. Oh. Wala. O, pipigain ko ha. Oh. Hmm. Pero kanina, ganun lang, meron. Ibig sabihin, wala nang. Mamaya may anin akong herbal. Yun ang kailangan ng bata. Ah, uh, palit kayo. Tay, dito ka na. Saglit lang naman sa'yo, tay. Ah, uh, shout out sa lahat. Nandito ako sa Iba Zambales kung saan ako nagagamot. Ito po, uh, dito lang sa tabi-tabi yung mangko. At uh, yun ay binalik natin. Malalaman naman po nila kung yung mangko na yun ay may sakit na hanggang matyogi. Yun lang naman po ang ano natin dito, ang ibalik. At naway gumaling silang lahat. Shout out kay uh, Mel Olegario, kay Yesua Mashia, at saka kay Brother uh, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Maraming salamat sa mga midulo. Sana po madagdagan pa po ang subscriber at yung AdSense ko po. Huwag po sana natin pabayaan. Maraming maraming salamat.